Itinanghal ang batang Negrense na si Kim Hewitt bilang Grand Champion ng Season 2 ng Tawag ng Tanghalan Kids. Ating siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Tagumpay ni Kim Hewitt, TNT Kids Season 2 winner. Proud Negrense ang talentadong batang mang-aawit na si Kim Hewitt ng Dumaguete City. Baon ang pangarap, pinatunayan niya na walang imposible sa pag-abot ng anumang mithiin, lalo na kung sasamahan ito ng pagsusumikap at dedikasyon. Sa murang edad ay naroon na ang kanyang pagmamahal sa musika. Katunayan, 3 taong gulang pa lamang siya nang makitaan ang potensyal ng kanyang mga magulang sa pagkanta. Ang yumaong foreigner father ni Kim na mahilig din sa musika ang siyang nagsanay sa kanya. Mula rito ay naging parte na ng kanyang pang-araw-araw na buhay ang musika. Ayon kay Kim, gustong-gusto niya talaga ang kumanta, kaya naman kahit saang parte ng kanilang bahay, sa kwarto man o kusina, ay game na game siya sa pag-awit. Isang araw sa paborito niyang mang-aawit na nais makasama sa pagkanta balang araw ay ang American singer-songwriter na si Mariah Carey. Maliban dito, isa din sa ikinatuwa ni Kim ang pagkakaroon niya ng maraming kaibigan dahil sa musika. Ang kahusayan ni Kim sa pag-awit ay kanyang pinapamalas sa iba't ibang okasyon tulad ng Christmas party at maging sa simbahan. Nariyan din ang ilang imbitasyon sa kanya mula sa Karatig Bayan. At bilang native mula sa Valencia, Negros Oriental, kilala na nga ang kanyang pangalan dahil sa mga nilahukan na local singing competitions. Katunayan noong nakaraang taon, si Kim ang isa sa nakapag-uwi ng panalo sa Valencia's Got Talent na inilunsad ng lokal na pamahalaan sa bayang yon. Mula rito ay dinala ni Kim ang kanyang pangarap sa mas malawak na entablado. Sinimulan niya ang paglalakbay na ito sa It's Showtime stage ng Tawag ng Tanghalan Kids Season 2. Matapos ang 2 buwang pagpapamalas ng mga kalahok sa buong mundo ng kanilang angking husay sa pag-awit at pagtatagisan ng galing, kabilang si Kim sa 8 kabataan mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas na nagharap sa Tawag ng Tanghalan Kids Season 2 ang huling tapatan noong April 20, 2024. Bilang isang resbacker o wildcard contestant, hindi sinayang ni Kim ang pagkakataon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas magagandang performance na nagbigay daan sa kanya patungo sa huling bahagi ng kompetisyon. Napahanga niya ang mga hurado sa kanyang emosyonal na interpretasyon ng klasikong hit na Too Much Love Will Kill You sa unang round ng huling tapatan. At mas lalo pa niyang pinabilib ang mga ito sa ikalawang round sa pamamagitan ng kanyang madamdaming pag-awit ng I Don't Wanna Miss a Thing ng Aerosmith. Bawat isa sa Final 3 ay tunay na nagpamalas na kanilang angking husay at talagang sobrang dikit ang labanan, ngunit iisa lamang ang hinirang na kampyon. Sa bandang huli, si Kim ang nanaig at hinirang na grand winner sa nakuha niyang score na 96.7%.
Siya ay nagwagi ng tropeyo, 300,000 pesos worth of home and learning showcase, 500,000 pesos cash prize at management contract mula sa ABS-CBN Music Management Group. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kim ang kanyang reaksyon nang inanunsyo na siya ang bagong champion na naturang singing competition. Anya, sobrang saya at tears of joy ang naramdaman niya. Nang tanungin kung ano ang plano niya sa kanyang premyo, sinabi ni Kim na gagamitin niya ito para sa lugar kung saan titirahan ng kanyang pamilya habang sila ay nasa Maynila. Samantala, iniaalay naman niya ang kanyang tagumpay sa ina dahil sa suporta at tulong na ibinigay nito sa kanya mula simula ng kanyang journey. Tungkol naman sa kanyang ginagawang paghahanda para sa mga performance niya sa Grand Finals, ayon kay Kim, patuloy lamang siyang nagpa-practice at paulit-ulit na iniulit ang proseso sa araw-araw. At huli, para sa kanyang mensahe sa lahat ng mga tagahanga at taga-suporta, sinabi ni Kim, "Follow your dreams, everyone! Follow your dreams!"
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!